Maingay ba? Ayaw mo maingay?
Ang linis ni Jikjik.
<laughs> Pogi ka?
Kunyari kunin yan. Kawawa naman.
Ay, parang ayaw din na.
Baka yan mamaya dito naliligo araw-araw.
Medyo parang ayaw din namin, di ba? Sanay na tayo dito, te.
Hindi, ibig sabihin kasi kung dumating yung tunay na mag ano yan, kasi ang dadali, ang pupunta rito yung nanay ni Jack eh. Di ba nung kinuha, iniyakan ko yan? Sa hindi ko.
Hindi kung di naman nila din kaya alagaan, huwag na lang nila kunin, di ba?
Sabi ng tatay niya. Oo, oh, iiyakan mo na naman yan. Bakit? Totoo naman eh. Yung pag-aalaga ba natin dito ng mga anak mo, nagagawa ng pamilya ni Jack yan? Hindi ah.
Tsaka hindi naman kami magsasawa alagaan to eh.
Sabi ko, oh, nakaisang linggo siya kineneng. Uwi.
Di ba, ano, Jik na? Ah, <laughs> cute na kamay. Parang ano, siyempre hanap-hanapin na rin natin to. Kasama na siya ng ano natin araw-araw, parte na siya ng pamilya natin. Eh. Kung di niyo, kung di niyo po kayang kunin, huwag niyo nang kunin sa amin. <laughs> Nanawagan.
So, ay, so, upo.
Ay, yabang oh.
Very good. Dandahan lang ah. Yung sinelas mo. Yan, upo.
Na, Jik na.
Nep. Tanan, tanan, nan, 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 nan. Tanan. Ano oras na ba? Tutu. Tutu raw.
Tuto naman.
Jake.